Good morning no mga kaobs. Tayo bibili ng ulam. Ang lakas ng ulan. Grabe. Ito tayong ulam. Bibili ako ng ulam sa mga kaobs kasi wala kaming ulam. Ulam. Bibili ng ulam. Grabe, lakas ng ulan. Lakas oh. Grabe. Good morning mga kaobs. Ingat tayo mga kaobs no. Lalo na sa habagat. Mag-ingat po tayong lahat. Sa habagat. O tayong tubig dito sa ano. Sa... Ang lakas ah. Ay, putik. Wala tindang ulam. Nagligpit ka na?
Oo.
Lakas.
I-transfer ko doon sa ano, sa kabila.
Saan doon? Grabe, dito na yung tubig oh. Saan bumili ulam pre? Saan bumili ulam?
Pandesal na, pandesal. Ano, pandesal lang bibili ka, pati nga, mapapabili ako.
Hayop na.
<laughs>
Di nagbukas dito? Hayop. Iobra yung buta. Yung lakas ng tubig oh. Ano ang tinda ng ulam? Ito lakas. Matutumba pa oh, ang poste. Dali. Yun, ano ng kuryente oh. Masok na yung tubig. Grabe, baha. Kaya na lang ako. Ayun, ang baha, no, mga kaps, no? Lalo na siguro doon sa taas. Sobrang baha.
Kawawa.
Baha talaga doon sa taas.
Doon ka na galing?
Oo. Bumili lang ng pandesal. Siguro doon sa fiber, inaabot.
Yan yung tubig galing sa taas ng mga kaobs eh. Naabot na. Ayop. Grabe, ang baha. Baha yung dinadaanan nun, no, mga kaobs. Dito naman, walang baha dito sa area namin dito. Ayan. Walang bangus ha.
Yung ang dalawang ham doon sa atin. Ang sa dito,
Eh, kala ko makakalabas yung tricycle eh.
Hindi kakayanin yun.
natanggal.
Yung ano mo, kakayanin yun.
Dapat mo doon.
Problema, sarado ata dun eh.
Oh, ikot ka ron sa likod. May baha din dun eh.
Tanggal mo lang.
Maghapon talaga. Hanggang bukas pang araw eh. Kaya sa habagat. Swerte tayo nun dito sa lugar natin, no?
Wala, dito tayo sa taas.
Swerte tayo dito kasi doon pala na nakaharang na eh.
Dahil baka natanggal.
Doon oh. Harang doon eh.
Kanila.
Oh, may pader doon sa likod. Tingnan mo sa fiber. Kung nandun ka, yari ka rin doon. Aabutin ka rin doon.
Baka natanggal ang
Ay, oh, di ka rin abutin dito. Doon lang sa may likod.
kaya nga i-text mo si Vic at i-text nila.
Sa baba talaga dito kawawa.
Ha?
Yung doon banda sa baba.
Ay, oo.
Tambayan.
Eh, dito sa school, wala to. Tinula na lang siguro. Sarap sana sinigang na bangus kasi yung bangus sinigang kahapon pa eh. Ha?
Pumasok na talaga.
Oo, oh, pasok talaga yan eh, no? Apaw na yan.
Pag nahita makapasok lang, hindi na makalabas.
Ang tubig pala galing sa Jirig, kasi dito lahat diretso.
Oo. Di yung sa Jerry doon, kasi medyo maba, ano na ron eh, doon na dumaan sa baba. Yung dito lang banda, napadira na doon eh.
Pagulan pa to hanggang Sabado, ang bahay sa Jirig, gaganyan na to. Gaibit ka dyan, gaganyan na.
Oo, lalo na yun kasi nga ano, hinukayan.
Oo, ano yan? Kaya mo ba? Abado ka ba? Balik ka yan.
Di kakayanin yan.
Ang dami na dyan.
Tirik yan.
Yun yung alalayan mo mga ano. Ang ina, wala pa nga paramdam si Mayor eh.
Tawagan niyo muna si Mayor Uli. Mayor Uli kasi ano, si Jojo Garcia, sabihin mag-responde rin.
Putang ina, ang dami nang nakashare na dito sa Netro, wala pa rin ano yung ano.
Tumawag yung taga-gravel pit, kaparuto sa akin ng sopa.
Gina, manawagan ka na. Manawagan ka na, Gina. Wala yung reklamo ka, nakatutok na sa camera eh.
Bubong na lang ang
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Isaon doon sa gravel pit, oh. Sabi ko, andun na ang kagawad sa Malanday, sabi. Sabi ang kagawad.
Ay, makulimlim na naman oh.
Ano, Lani? Sabi ko, wala hulog ngayon ang card.
Vlogger. Wala tayong pasok ngayon!
Shout out sa mga chismosa, nandyan sa harapan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Gago.
Shout out sa inyo.
Walang pasok ngayon!
Sabihin mo, shout out sa mga chismosa.
Sa burger.
Hirap ba tumawid doon pre bumili ng pandesal? Hirap? Di. Ha? Kaya?
Ito malupit, ang puta kayo. Nakakapote na, bungin na, may payong pa.
Hindi.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi si mabasa yung camera ko eh. Ang purpose nito yung camera. Mababasa eh. Eto, nagliligpit na eh.
Lilipat na kami.
Nilipat sila doon sa pwesto nila. Kaya nga eh. Maliit lang na bangus. Basa balintawak din oh.
Hindi, Commonwealth kami.
Hindi ka nagbalintawak. Baron eh.
Yung EDSA, hindi madaanan yung Santolan eh. Santolan, di madaanan hanggang bayo, hanggang liig ang tubig.
Tubig. Kaya nga, lalaki nga ng bangus oh.
Ay, malalaki talaga.
Putik na yan.
Walang maliit. Hatiin mo na lang. <laughs>
Lalaki.
Nagsuroy-suroy lang po.
Mag-ano na siguro ako.
Ang lalaki.
Tinula. Lalaki.
Mga isda na lang ito.
Ha? Ikot, Well, ikot ka sa likod. Oo. Magkano yan?
130.
130? Yan, yan. Pwede yan. Yan. Mas maliit yan.
135.
Ah, sige. Na lang. Tapos, yung pangsigang, tawag na ito, kangkong.
Kangko.
Labanos.
Andun ata. Kangkong.
Oo. Saka, may labanos, di ba? Kaya isa lang. Isang labanos.
Tingin ka ng pirasa, tingin mo.
Dalawang piraso lang.
Magkano yung isang balot yan, kuya? Pwede ba kalahati dyan? Hati na lang natin to. Madam, kalahati lang natin yung kangkong.
O, sige. Kuha ka na. Tatlong hiwa ba?
Cute ng buta mo ah. <laughs> Kalahati lang yan. Kalahati. Paano ako, pa-slice na lang ako pang sigang ha.
Ilang putol yun?
Tapos kamatis.
Kamatis,
Oo, kamatis. Dalawa lang. May 200 ah.
170.
Ano pa ba kulang yan? Pang sinigang.
Siling green.
May bata eh. Ano lang? Ah, pasigang.
Kanino itong bangus dito?
Ay, mga senior yan ha. Bawat isa.
Good morning no, good morning mga kasi nakabili na ako ng pangsigang. Sarap sigang no mga kabs kaysa tinula. Yan, nakabili na tayo. Hindi tayo makakapasok ngayon. Absent ang kinalabasan. Kaya nagpayong ako mga kabs baka mabasa yung camera natin. Kabili na ako ng ulam. May pogi sa likuran ko. Ayan o. Pogi yan, di ba? Shout out sa'yo. Paggalagala ka sa lansangan. Makakadaan ba doon sa may ano? Sa may Jared? Di kaya? Yan, nakabili na ako ng pangsigang. Tara, magsigang na tayo, kagawad. Tara, Day! Pasok na tayo!
Ayoko kuha!
<laughs> Mababasa pa yata yung camera natin. Nak, pakisuyo, nak! Nak, paki!
Kali mama, inuuli mo pa yung bangus eh.
Ha? <laughs> Karating lang ni Leonor eh. Brianna! Ang galing naman ng Brianna ko ah! Ang galing-galing naman ng Brianna ko ah! Kararating lang ni Leonor, ang mahal ng bangos ah! 125 ang bangos. Whitey, basa ka dyan, Whitey. Ha, Whitey?